Tara't ating panoorin at pakinggan itong sinasabi ni Lola oh. Maganda to.
La, la, unsay masulti nimo sa kuha la nga gusto ko mo asinso ba?
Paningkamot! Ayaw pagpanghilabot sa mga taong naa sa imong palibot.
Galing naman. Tara mga ka-meguy, samahan niyo kong panoorin ito. Delikadong prank to. Kung may sakit ka sa puso, siguro aatakihin ka talaga nito. Panoorin nyo na lang hanggang matapos para masaya. Masaya ba yun? Gulat na gulat si ate ah. Pati ito, oh, si ate din oh. Grabe, sigurado talaga kapag may sakit sa puso, atakihin talaga. Hmm? Grabe naman, naisip mo talaga yung prank na yan ah.
Second.
Tara't samahan niyo akong panoorin ito. Napakadelikado nito. Tara, hanggang matapos panoorin natin. Grabe oh. Di ko alam kung ano to nangyari dito. Bakit gulat na gulat sila? Oh, pati mga bata nagulat. Ah, kaya pala yung nanay pala dumating. <laughs> Grabe naman yan, oh. Grabe, natawa ako.